Ito mga sir, meron tayo ito troubleshoot. Motor ni Andrew A. Kaya? <laughs> Okay, ang problema ng motor ni Barcades ay ayaw umandar, sinakay na lang ito sa Lalamove na ano, na four wheels. Wala naman check engine, gumagana naman yung kanyang ano, fuel pump. At napansin ko lang dito sa ano niya, sa brake light, kapag kasi papaandarin natin yung motor, pipihit ka ng preno, saka mo siya ipo-start para umandar. Dito kahit na pihitin mo yung preno, hindi nagpa-function yung tail light or brake light dun sa ano. Ibig sabihin, hindi natin talaga ito mapapaandar. Para matrace natin, tatanggalin natin ito. Check natin yung ano, yung wire ng brake light switch natin. Rekta muna natin. Kapag ayaw pa rin, check natin yung accessories wire ng brake light switch kung may connection or wala. Okay, tanggalin natin to. Ayan, tanggalin na natin. Tapos, gagawin natin dahil ano, di natin matrace. Gagawin ko, papasahan ko ng long nose itong mga sir. Yan, pasahan ko siya ng long nose. Tapos, same pa rin, na mahina pa rin yung ilaw. Hindi pa rin nag-highlight yung ano, yung ilaw niya sa likod, pero hindi ano, hindi pa lumalakas yung ilaw niya. Tapos ngayon, tatry natin push start. Okay, wala pa rin. Gagawin natin, kuha tayo ng, gamit tayo ng test light. Titest light natin tong itim na may guhit na pula. Kasi accessories wire yan. Kumbaga, ano yan, positive. Kaya check natin kung may supply na dumadaan dito. Okay, test light na natin. Lagay natin sa ground dito. Tapos test light na natin tong itim na may guhit na, ano, na pula. Tutusukin natin kung iilaw yung test light natin. Kapag umilaw yan, goods, may pumapasok dyan ano, na supply. Pag wala, matik, hindi talaga siya andar. Kanino ka anak? Kapulong? Kaya hindi siya umilaw. Kaya di natin siya mapapaandar. O, ano yan? Yan, hindi siya umilaw. Kaya ibig sabihin, hindi natin talaga mapapaandar yung unit. Obligado mayroon nag-loose na wire dito. Kailangan mapasakan natin ng ano to, ng accessories wire. Gagawin natin, tanggalin natin itong ano, headlight niya. Pati lang dito, tatanggalin natin. Check natin kung may supply din dun sa socket dun sa battery harness natin para makita natin kung Meron bang dumadaan doon or wala, para madugtungan natin. Baka kasi mamaya may na-encounter ako ng ganito, nasa battery harness yung problema. Putol. Kaya hindi niya mapaandar. Walang check engine. Kaya kahit hindi gamitin ng diagnostic tools yan mga sir, okay lang kasi yan, ito yung video natin mga sir. Na full memory yung aking camera. Kaya bubuksan natin ito mga sir. Check natin yan doon sa may socket dito sa may battery harness natin. Check natin kung may supply na papunta dyan. Kaya hindi ito napapasakan. Minsan na-encounter ko na rin nasa battery harness ang problema. Pero isa-isay natin para hindi tayo walwal ng walwal ng wiring. Puntiryahin natin to. Doon sa pinaka-socket nito pag natanggal natin yung headlight. Saka yung cover dito. Okay, tanggalin na natin yan para maging maiksi lang yung ating video para dito, para hindi mahaba. Okay, mga sir, tanggalan na natin. At tetrace natin dito mga sir yung mga accessories wire. To sample nito, ayan. Kasi minsan, andito lang yung problema. Babaybay nyo lang yung mismong socket or harness nung ating panel. Baka kasi putol na yung accessories wire. Kaya isa yan sa mga hindi gumagana. Try natin mag-jump ng wire papuntang accessories wire natin, hanapin natin dito. Tapos or dito, hanapin natin dito. Ayan, sobrang dumi. Kaya minsan nagloloko na rin talaga mga yan. Ayan, sample mo niyan. Anong ilaw. Pag in-off natin yung susi, mamamatay. Ayan. I-try natin mag-jump yan papunta dito sa may switch natin papunta dito. Ayan dito. Okay, ito mga sir, nag-jump tayo ng wire. Testing natin to. Tapos mamaya, magpa-finalize na tayo. Hanapin nyo yung accessories wire dito sa socket ng ating panel. Yung harness nito mga sir. Baybayin nyo yan. At makikita nyo itong mga ganitong socket. Yan po yung kanyang socket ng panel natin. Kulay itim dyan mga sir. Ayan yung accessories wire ni click. Tapos idikit nyo dito. Tulad dun sa sinabi ko kanina, dun sa brake light switch natin. Sa kabilang side ng brake light switch natin, brown yung kanyang accessories wire. Sa kabilang side naman, itim na may guhit na pula yung accessories wire niya. Pinagdugtong ko muna dito. Tapos ngayon, testing natin pihitin yung kabilang side kung magbi-blink yung ilaw. Kapag once na nag-blink na yan, mag-i-start na yan mga sir. Uy, tanggal.
Suksok ko muna mabuti. Yan yung may-ari mga sir. Nakasimangot na. Hindi ko alam kung ano yung problema niya. Okay, nag-close dito sa ginawa kong ano. Tapos try natin, ayan. Habang pipihitin ko to, ganito. Ayan. Diba, gumagana. Ibig sabihin yan mga sir, i-start na yung motor. Try mo nga pihitin, panar. Panar, pihitin mo nga. Yung preno. Hindi ko mahawakan eh. Ay, ayun, mandar oh. Ano na? Ay. <laughs> Ayan. Okay na. Pero mga sir, kahit di nyo nawalwalin yung battery harness mga sir, ang alam ko lang nagka-problema rito, yung mismong harness nito dito sa ilalim. Ngayon, para hindi nyo nakalkalin yan, mag-jump na lang kayo. Kasi accessories wire lang din yung pag kukonektahan ninyo. O di kaya mag-try kayo dito. Hanapin nyo yung kulay itim. Tapos dugtong nyo na lang dito din sa brown. Para mapasukan ng ano, ng supply ng kuryente. Para magkaroon ng trigger at umandar yung motor. Ayan, ganoon lang po yung ano. Gawin nyo kung sakaling same kayo ng problema nito, itong motor na to, at least meron na kayong ideya kung paano i-troubleshoot. Basta importante, alam nyo magtanggal ng fairings, madali nyo lang gawin to. Kung sakali naman, kahit hindi nyo na kalkalin to, o doon sa harap, kahit dito lang yung kalkalin nyo mga sir, mapapaandar nyo na yung unit nyo. Basta pinaka-importante, walang check engine. Yung biglaan lang na nagkaroon ng ganyan, wala rin brake light switch, alam nyo na kaagad kung ano yung pupuntirahin ninyo mga sir. Okay, bali, mag-jump na lang ako, accessories wire, kulay itim, o di kaya titingin ako doon sa taas dito kung mayroong connection. Kapag wala, pwede naman dito, padaanin na lang natin dito puntang taas. Okay, yung mga sir, binaypass ko na. Ito na yung ano, yung wire na ginamit ko dito. Yung kulay itim dito mga sir, binaypass ko siya. Accessories wire, mas maganda mag-test light kayo. Basta yung accessories wire ni Honda, itim or brown. Tapos pinapunta ko yan dito sa taas. Dito sa brake light switch natin. Pwede rin kayo maglagay dito sa brown na to. Diyan yung itap. Accessories wire din yan. Tapos pagkapangin nyo dito. Hanapin nyo yung kulay itim dito. Testing natin. Ayan, umandar na sa kabila.
Ayan. Bali, okay na mga sir, napaandar na natin. Tapos gagawin natin, ibabalik na natin yung buong clearance para makauwi na rin si sir. Kasi gabi na. Okay, ito mga sir, ibalik na natin yung kanyang clearance. Okay, ayan, maandar na. Ayan. May hazard pa. Ayan. Okay, gumagana lahat. Brake light sa kabila. Ayan, kabila natin, kanan. Okay, ayan, gumagana. Okay na. Ayan. Okay, salamat.